Isang makasaysayang sandali para sa drag community sa Pilipinas ang presensya ni Marina Summers sa Cannes Film Festival 2025 sa France. Siya ang kauna-unahang Filipina drag queen na naimbitahan sa red carpet sa prestihiyosong international event. Unang nakilala si Marina bilang finalist ng Drag Race Philippines Season 1 at gumawa ng pangalan sa international stage matapos mapabilang sa Season 2 ng RuPaul's Drag Race UK vs. The World noong nakaraang taon. Suot niya ang isang itim na sequin gown na likha ng kilalang Filipino designer na si Mark Bumgarner. Kumikinang ito sa bawat hakbang ni Marina na tunay na sumasalamin sa liwanag ng talento ng mga Pinoy. Sa isang post sa Instagram, ibinahagi ni Marina ang kahalagahan ng kanyang naabot. Pinasalamatan din niya ang ilang mga personalidad sa kanyang post, gaya nina Mark Baumgartner, Earl Semitara, Carl Igarta, Baos Rofu at iba pa. Umani ito ng iba't ibang papuri mula sa netizens. Talaga namang slayful ang summer ni Marina. Para sa iba pang content, patuloy na sumubaybay sa lahat ng social media pages ng News 5.